Yun, mama, meron.
So guys, nagtitingin na po kami ngayon ng monoblock ni call center dahil kami ho'y awang-awa na sa kanila at walang maupan kami palagi kapag kami natambay.
1.6.
Ayun guys. Guys, sa mga gustong umorder ng aking pants sa suot, ito. Tsaka itong damit ko, nasa yellow basket guys.
Ikaw mo rin mga lakad ko. Kate.
Ayun ama, ito, mga monoblock.
Sa gitna, sa gitna, gitna.
Tayo pa ng pagpapakamot ang tangang ari.
Kate, yan yan. Diretso, diretso, diretso. Ang kate.
<laughs>
Pag hindi ka naman natungo din.
Dali, dali. Ayan, sa gitna.
Ay, ito, gumit na ka na ng gumit na na, hindi din na.
Ayun na.
Yan, yan, yan.
Hello po.
Hindi na.
<laughs>
Nagpapakamot ha. Tayo pa din ng
Oh, si tatay daw ang sunod. Mamasahe. <laughs>
Aray na lang to.
Ayan oh, guys, ang dami oh. Magmimili na lang si call center niyo pag hindi pa naman nagsawa ang mukha na rin.
Hindi, isang ganito tapos.
Thank you po. Thank you po kay, ano, thank you po sa nagpadala guys.
Thank you so much.
Thank you so much po.
Na para sa monoblock ni call center, ayan.
Hindi ko in-expect talaga.
Magkakaupuan na kami sa kanilang bahay. <laughs>
Guys, yung namang pag napunta sa amin si Kulot at saka si Lips, ako'y laging sa sahig nakaupo.
Maglulupagin na lang.
Gawa ng akupado nila lahat ng upuan. Ay, hindi.
Wala namang upuan.
Wala namang upo na ako pa to.
Oo, kung paano daw lahat, dadali mo naman ng monoblock na putol pang isa.
Meron na nga isang ganariha, tapos yung isang dalawang gayon. Oh.
Ay, may nga gayan. Ihiga naman, hinihiga naman.
Pag si... Oh, kaya nga ako sa sahig na ano, sa hiya ko sa inyo.
Bumili ka din na rin, iskubahin mo mga mukha ng mga natambay sa inyo.
Mama, sa'yo muna nga ito, Mama. Mama, itong bambanyo.
Pwede din yung pasipilyo.
Sipilyo mo.
Sipilyo.
Total, malalaki naman ang ngipin mo.
Hindi nga kasya. Lagi nyo na. Kaya ayoko sa pamilya nyo.
<laughs> Yan guys, nakapili na si Sisi.
Bakit po tawagan tayo ng APD?
Ay, nasa ilalim.
Ayan na, alin? Anong kulay?
Please proceed to customer service. APD
Green.
Green.
to CS, please.
Hahanap pa tayo ng ano, ibang monoblock.
Hanap pa kami ng ibang monoblock na kulay. Ayaw daw. Guys, <laughs> maraming salamat po sa nagpadala, guys. Dahil dito makakabili na siya ng upuan na upuan namin tuwing tatambay at manggugulo sa buhay nila.
Baka kami mawala ng upuan doon.
Di, aray pagka aray sa kwarto ko ilalagay.
<laughs>
Pagka kayo nalabas, ano ko kayo nadadating.
Pag saka ilalabas. At pag kami nawala, ihahalibas ko yan sa mukha mo. Ito na.
Ano, nakahanap ka na?
Ito na, tingnan mo, binabalukagan na ako.
Bakit may aswang katabi?
Hindi, kantain ako.
<laughs> Kala ko may aswang nakatabi.
Alright, isa.
So, dalhin nyo na. Dalhin nyo na yan. Yan, nag-uusong na ho sila. Ano kaya ibebenta? <laughs> Bibili ni call center, ibebenta naman.
Bebenta namin ng mas mahal. Buy and sell kasi kami.
Oo, buy and sell.
Ito lang, bibili lang akong baso.
<laughs> Buy and sell.
Walang yan.
Buy and sell kasi kami, bibili kami ng mura, bibenta namin ng mahal.
Mabibili na naman ng baso.
So guys, si Kulot po yung nakatching sa ng mga kipay namin.
Kaching!
Hindi, saan muna tayo pupunta?
Guys, maglalaro kami, guys.
Kami po ay maglalaro muna guys, maglalaro, magliliwaliw.
Yes.
Sa laruan.
Sasakay kami sa ano, syempre sa mga kabayo.
Lalaro.
Lagi kami sinasakay ng mga asa-asawa namin.
May hindi ka kasya. May hindi ka kasya sa kabayo dahil maliit lang yun.
Ay, kawawa ang kabayo din eh.
Hindi.
Kay ga.
Siguro na lang ang sakayan mo.
Na ayoko sa seahorse. Ayoko po sa seahorse, guys.
Sino, Wes?
Maglalaro kami guys. Papakita namin sa inyo yung
Laro, lalaro namin.
lalaruin namin guys. Sawa na kami sa pototoy. <laughs> Charis lang.
Yan guys.
Yun, kulot! Kulot!
Agawan sila.
Tanga! Talo na ako!
Mga pipisuin sila.
Ang laki!
Ano nga pula to?
<laughs>
Yan na, yan na, yan na.
Yan na.
Yan na, yan na, ang dami niyan.
Yung isa.
Uy, bet, ayos naman.
Nandito, napatak sa loob. Iba yung way.
Ano, iba.
Iba yung way. Hoy, ang daming pumapatak, may ibang way. Na ang daming pumapatak, naiiwan yung iba sa loob, konti lang yung nilalabas. Kasi rinig namin eh.
Ayan, ayan.
Tingnan mo, ang dami nung nalaglag, tres lang.
Ganun. Okay, bibidyo natin. Go! Ipalaglag nyo, dali!
Kumuha sa ilan.
Sumuot pa sa ilalim.
Ano na, ano na?
Ubos na, hindi na lumaglag.
Aray, ang dami, oh. Yan na. Yeah!
Ah!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Yun, yun na!
Ay, lang, tumaas, tumaas. Layo, sayang.
Ay, wala na akong coin.
Wala na kami coin.
Tapos na.
Sayang.
Tara na. Hindi na po, kinukuha na.
Paano? Pahiga.
Paano?
So guys, ayan. Ang tuwa po ng anak ni call center. Nag-uumapaw po, umiiyak po siya ngayon. <laughs> Dahil may upuan na sila. Yan, thank you so much po ulit sa nagpadala ng pambili po ng upuan ni call center.
Thank you, thank you so much. More blessings and God bless.
Kulang pa po yan ate. May bibilhin pa po kaming monoblock na yung hiwa-hiwalay.
Yan, nag-uumapaw, umiiyak po si Princess Sarah. Princess Sarah, humarap ka.
Ayun pa, ano pa mga pinag-grocery namin.
Yan. Nag-grocery po kami. Yan.
Oh, thank you so much.
Ayun ang kay Sisi. Ito ang sa akin. Yan, tigwa 100 lang po. <laughs> Eh, siyempre, kuripot. Kasi yun naman ang buhok ko. Diyos ko, haggard na haggard ang mukha ko na. Yun, hindi pa nakakapagpagupit. <laughs> Sobrang busyness. Uy, umiiyak talaga si Princess Sarah habang naghahakot ng monoblock.
Ano kayo masasabi ni Sineo?
Ano kayo masasabi na si Nea?
Sino si Neo?
Ang iyong kuya? Oh.